Hello, mga kababayan. So guys, finally, no, eh, si Quiboloy ay nandoon sa Senado. Sa ayaw niya at sa gusto, eh humarap na siya kay Senator Risa Hontiveros para sagutin yung mga alegasyon laban sa kanya. So eto na guys, no, yung ang dami-dami niyang ano, eto na yung reality na talagang nasa harap na siya ng Senado na dati niyang tinatakasan, tapos marami siyang kondisyones, tapos dati eh, kumbaga nagbibigay siya ng mensahe, audio lang, wala yung mukha niya, di ba? Kasi ayaw niya na matrace kung nasan siya. Tapos hanggang eventually, sinasabi, nagbigay ng hint, etong si ano, dating Presidente Duterte, na siya naman eh nandoon lang sa Tamayong. Tapos hanggang sa, ayun na, yung nagpadala na ng mga kapulisan doon hanggang sa humantong na sa kanyang pagkakahuli. So niliwanag sa atin ni General Torre kung siya ba ay sumurrender o inaresto. So guys, doon sa sinasabi ni General Torre, hindi talaga siya sumurrender. Bagkus kasi wala na siyang option. Wala na siyang choice eh. Kasi biruin mo, 4,000 pala yung nandoon, ano, na mga kapulisan. Tapos yung 1,200 nandoon dun sa building kung saan napag-alaman na nandoon siya. Kumbaga yung 1,200 na mga kapulisan, talagang in-enclose yung lugar niya. So kumbaga man, talagang wala na siyang kawala. Kaya siya ay naaresto na. Yung palang ginagamit nila na sumurrender na salita, sumurrender, no? Sumurrender, parang ganon. Ay para lang daw magamit, no? Dun sa ano, kanyang kaso para mapagbigyan siya ng leniency. Kung halimbawa sakali man na, eto kagaya niyan, humihiling siya ng ano, hospital arrest, di ba? Eh, kumbaga mapagbigyan kasi nga merong ano, konotasyon na siya ay kusang sumuko. Ibig sabihin, hindi siya tatakas. So, kumbaga man, eh, alam niyo itong si Quiboloy, no? At pati na rin itong kanyang abogado, si ano, Torreon. Ano sila, mapanlinlang, no? Yung mga, ano, maski dun sa kanya pag-apply dun sa ano eh, candidacy niya sa pagka-senador. Ano rin, hindi naman pala siya yung pinakanapiling nominado no sinasabi niya na ano, party list na ano, kanya kinabibilangan, no? Nasa katawan na ni Quiboloy ang manlinlang, magsinungaling, no? Na yung mga abogado naman niya ay ano, talagang masaya pang pinagbibigyan yung mga kapritsyo niya sa kabila ng alam nilang kasinungalingan to.
So dito rin guys sa Senado, no, humarap na tong si Jerome. Alam nyo guys, pagka ikaw talaga hindi ka nagsisinungaling, kahit bali-baliktarin ka, kumbaga man ibale-balentong yung tanong sa'yo, ipaulit-ulit sa'yo, pag talagang naranasan mo, hindi mo kailangang i-memorize. So itong si Jerome, sinasabi niya yung karumal-dumal na naranasan niya. Kasi guys, si Quiboloy pala, pagka nagpaparusa yan sa kanila, no, tinatawagan sila, no, sa cellphone, tapos i-connect sa ano, parang speaker para marinig ng lahat. So, kumbaga man si Quiboloy, ipag-uutos na iumpog nyo yung mga ulo nyo sa pader, ha. Halimbawa ganito guys, at huwag kayong titigil hanggat di nagdudugo. Putang ina, ganito halimbawa ah. Ay, ay, aray, aray, aray. Ayan, may tunog pa. Aray, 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 ay, ay, hindi ba? Tapos hindi ako titigil hanggat di nagdurugo. Tapos susuntukin din daw yung pader, ha? Kailangan magdugo yung kamao mo. Ay, naku, putang ina. Ayan, oh. Sus ko, ay, ginaganyan ko pa lang yan, ha? Pero laman to, ha? Paano pong susuntukin nila? Diba? Kung di ba naman kawalang hiya niya Quiboloy na yan, tapos eh, hindi pa nasiyahan doon. May sili pang inihanda para ilalagay mo sa mga mata mo. Tapos eh, sa dila mo, tapos dun sa ari mo. Gaano kasaklap yun na pwede kang mabulag. So, kumbaga man dito, talagang napatunayan na sa ating lahat na nanonood kung gaano kawalang hiya si Quiboloy. Pero yung kanyang talagang ano, kagustuhan, no, na wag siyang makulong, eh talagang kinondisyon niya yung sarili niya na sabihin na itong mga nag-aakusa sa kanya ay nagsisinungaling. Pero lahat naman kasi guys ng mga ano, kriminal, eh talaga namang karamihan na, siguro 90% talagang ano yan, mga halang kaluluwa, ayaw nilang pagdusahan yung ginawa nila, kaya dinideny nila, no, na ginawa nila. So, ibig sabihin ko, normal kay Quiboloy na talagang nuknukan ng kawalang hiyaan na kahit na sabihin pa itong mga naranasan ng kanyang ano, mga winalang hiya, talagang i-deny niya lang. So guys, dito no, nawalan ng ulo si Quiboloy sa Senado. Kasi nga napatunayan na talagang walang hiya siya. Pero guys, gugulong ang hustisya at talagang sana makuha ng mga to yung kanilang inaasam, no, na justice. Pero at least, na-expose sa atin kung gaano kawalang hiya si Quiboloy na para pagtrabahuhin sila sa may Guadalupe. Kasi doon ang ano eh, yung parang ano ng SMNI, parang opisina, ganon. Sila pala nagtrabaho guys sa madaling araw. Kasi wala palang permit yung, walang building permit tong tarantadong Quiboloy na to. Biruin nyo, Itong mga to, nagbibigay ng kanilang labor, kumbaga man yung lakas nila. Tapos eh, dalawang damit lang ang binigay sa kanila, pinagmamalupitan. Biruin mo, dahil walang permit, magtatrabaho ka ng madaling araw. Tapos may mga goons pang nakabantay sa'yo. So guys, talaga dito napapatunayan natin na gaano kawalang hiya si Quiboloy, no? Not swerte na lang, no, talaga, no, na nakulong na siya. At ito sana, no, itong mga sinasabi na to na ano, mga kawalang hiyaan ni Quiboloy, ay ano, mamulat yung ano, judge na humahawak ng kaso niya kung gaano kawalang hiya si Quiboloy para hindi i-allow yung mga kapritsyo na hospital arrest, di ba? Kumbaga man eh house arrest, baka mag-request pa yan, tarantado na yan, di ba? So, ayun lang guys, no? Mabuti na rin kasi yung judge na sa tingin ko hahawak o humahawak ngayon, no, ng kaso ni Quiboloy, kahit paano, meron siyang discernment, alam naman niya kung itong mga to ay nag-iimbento ng mga akusasyon kay Quiboloy o hindi. So dito kahit paano, na-enlighten sila sa tunay na pagkatao ni Quiboloy. So ayun lang guys, no, at least dito nakita natin, na-expose sa atin yung mga kawalang hiyaan ni Quiboloy at hindi siya sumurrender. Wala na lang talaga siyang choice, no? At ginagamit lang yon para nga magkaroon siya ng leniency o maging maluwag sa kanya ang batas. Halimbawa, hilingin nga niya yung hospital arrest para nga naman sabihin na hindi siya tatakas kasi nga sumuko na siya. So, ayun lang guys, dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!